Ano, por? Ayos ba ang trabaho, por? Ha? Good job! Lumapit ka muna, por, dito. Halika, halika. Kamusta ang trabaho ng iyong mga tauhan, por?
Ha?
Kamusta ang trabaho ng mga tauhan mo, por?
Na.
Ha?
Tapos na.
Tapos na ba ka nagagawa pa nga? <laughs> Tapos na. Tapos. Ayan mga kamader, maghahalo uli si Papa ng isang halo. Ayan mga kamader, sinigang na bangus ang paulam ni Dida sa kanyang trabahador. Yun. Uh, magandang umaga na mga kamader. Uh, time check, uh, bali alas diyes na ng ano, tanghali. Ng umaga pala, <laughs> alas diyes ng tanghali. Alas diyes ng umaga. Uh, bali katatating po lang po dito sa aming bahay mga kamader at galing po ako ng Dinahican. Hinatid ko yung aking kapatid at manganak na daw yung asawa. Eh, bali ang ginawa po ng tatay kanina ay naghakot na lang siya ng habang wala pang katulong ng mga hollow block. Ayan po yung mga hollow block na yan ah. Ayan mga nakakatayo sa kanto. Ay kaya pagkadating-dating ko po, kinupunta ko si Papa Apong at pinunta para may katulong ang tatay. Ayan, naghahalo na po si Papa Apong. Sino? <laughs>
Ano na?
Ba't di ka pumasok, boy? Ha?
Ako.
Ano ayaw mo? Patamad-tamad kang pumasok, mapapagaya ka sa papa. Bahala ka.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Anong bakit?
Hello. Ayaw ko pumasok. Wala, walang pasok.
Walang pasok pala. Ayan, bale yung mga hinakot ni tatay kanina habang wala mga kamader, yung mga hollow block na yan ah. Naubos yata ng tatay yung two hundred piraso dun ah. May natira pa palang mga... Alam po ba?
Mahigit, mahigit one fifty, ah, one fifty yung akin na hako.
Mahigit one fifty po. O yan.
Malayo-layo din naman.
Wala po siyang katulong kanina. Tinatid ko nga mga kamader ay. Tumawag yung asawa kaninang maga ay manganak daw. Kaya hinatid ko na.
Ito maganda-ganda palay. Ah, may dala ka pala. Ay, ayos yan. At itong aming palay, uho naman kalapad ah. Nakay, para na itong panghalo ng kalamay.
Ayan mga kamader, nag-aasintada na po uli si tatay.
Paubos na agad, Papa, isang halo, ano eh.
Oo, eh. Pero magpapatong pa naman ang tatay dito na isa. Kakapatong pa ng isa.
Ihahabol at gawa natin mag-horizontal na dito. Babakal na.
Hmm.
Malalaki daw bakal, sabi nung yung nag-comment ni nung nag-comment na nakapanood ng video. Sino nga ba? Nakalimutan ko na kung sino. Si Kuya.
Malalaki daw ang bakal.
O, ari daw paggawa ng second floor.
Hindi naman wala. Hindi naman malalaki ang bakal.
Pag may pampagawa ng second floor. <laughs>
Hindi na nga malalaki ang bakal. Igagad na utod.
Kaya magagawa ng second floor.
Bili ka na lang pala ako dyan.
Ano?
Ako na ang luluto.
Wala.
So yan mga kamader, bangus naman ang patanghalian ni Dida sa magtatrabaho. Papa, yung buhangin bagay, sasaga pa lang ngayon maghapon lang yun.
Alay.
Yung buhangin kinuha natin kanina.
Iba na. Aba, ay madami pa yun.
Madami pa yan.
Oo. Sana kung, kung madami ang magkakanaw na yun. <laughs> Dami pa yun, aba. Hindi pa kaya hanggang bukas.
Hindi pa kaya na isang bukas.
Oo, hindi pa kaya bukas. Dami pa yun.
Yung mga dalawang araw pa pala, iti, baka iti sok, tapos na yung
Hmm.
yung tawag dito, yung itaas, mag, magbubuhos na ng poste na papa. Ayan mga kamader, maghahalo uli si Papa ng isang halo. Ayan, lalagay na pati ni Dida mga kahapkok yung kangkong sa sinigang na bangus. Ba't maliit darling nga yung pinaglutuan?
Wala namang malaking lutuan.
Oh.
Wala.
Kulang sa sabaw yan. Oh, awas. <laughs> Awas, awas na yan ay uwa.
Angatin mo daw nga kung may lamang bangus. Ayun, kita na ang bangus mga kapok. Kaya mga kamader, sinigang na bangus ang paulam ni Dida sa kanyang trabahador.
Ako na naman maya maya.
Magmaya-maya.
Maya maya, luto na.
Tikman mo muna kung masarap.
Sarap yan, ako nagluto.
Oh, <laughs> atay na ako na na. Ayan, naglalagay si tatay ng resultal. Mamaya mo na tubig ang papa, kakain muna. Luto lang ang ulam. Bali ang oras mga kamader ay eleven fifty-two.
Alam mo ba ang para kuwan? Ang salod lang.
Naula na papa. Kakain na muna pati, yun lang ang balik na rin. Haluin pala, mamaya na tubigan. An, makapaghain na mga kamader.
Kain na, parang pagkain luto na.
Ayan mga kamader, nakain na po yung mga junakis ko. Anak, ba't di ka nakuha ng isda? Sabaw lang inuulam mo.
Huwag mo, na lang ito.
Ha? Kaya na papa?
O sige, pasubo ng kaunti at ako
Oh, ba't kaunti lang? Ari namang marami.
maliit lang kain. Hindi kumpa.
Kutsara, piti.
Wala, kumampa.
Eh, hugutin mo na yung guwan na. Yung puno na yun doon sa...
Naki, hindi pa masarap ang panlasa.
Papa, ito, kuha ko na lang kutsara dyan.
Hmm, sige, sige.
Muna.
Hindi pa masarap ang panlasa ko.
Kaya na, G C!
Apa pwede ah?
Ah, yun yan. Kutsarita mo. Hmm, sige.
Ba?
Oh, sige. Hindi pa masarap ang panlasa. O, kaya na.
Ayun na si G C.
Dito lang ako malakas sa sabaw ah.
Kakain ka, G C? Oo.
Ay, susubukan ko na lang eh. Hindi naman nakain ng mag-isa yan. Hindi naasa lagi sa subo.
Wala. Wala.
Kumakaisda!
Sama ko na ito.
Ate, huwag kang gano'n yan.
Eh,
Ay,
Oh.
pinapanabangan ng isda.
Papa.
Ah.
Oh, ba't yan mo ka?
Abay, kaya nga nagluto tayo ng bangus eh. Hindi ka naman kumuha ka.
Pinapanabangan ng isda.
Kahit isang kutsara lang. <laughs>
<laughs> Ay, oo.
Ha?
Kumuha ka ng...
Dinamihan ko na nga ng sabaw para masarap ay.
Oo. Dami-dami namang, dami-dami namang bangus ay.
Kuha yan. Ano yan, may gamit yung maasim-asim, may may ginangay pang panabang.
Oo. Hindi ka naman nagiinom, Papa. Wala ka namang bisyo. Ba't ka pinagpapanabangan?
Ay, kay Igi pa.
Ah, pa masama pakiramdam mo nakarang araw.
Hmm. Kaya ako yung hibera mo makita na sa lansangan.
Ay, kopya na, Papa. Barumil, may nang ulam ba?
Hmm, hanap di. Wala sa ko sa isda maya pa.
Atis, dapat pala karne.
Kaya na.
Ayan mga kamader, nagsisikain muna sila.
Subukan ko na lang sili.
Kakain na rin ako mga kamader. Ayan mga kamader, panibagong halo. Bakit takbo-takbo ka anak?
Mapapakita ako.
Ha?
Mapapakita.
Ah, papakita mo ulit. Ano yan?
Napakarapot ko doon ang ano. Dito, dito papakita. Bakit? Patay! Ano makita po?
Ayan, mga kamader,
Pakita po.
nag-aasinta na uli si tatay. Yan pong hanggang dyan na lang po yata muna sa may tamsing yan. At gagawa na sila ng hapunan. Ang makakapagbuhos ay ata bubunga na bukas ng ano, puste. Bali bukas daw po ay mag, uh, magbubuhos muna na itong mga puste ah. Kalahati. Yan mga kamader. Yung aking utol na kasama ay nasa ospital ngayon. At paspasang hinihilaban yung asawa. Ano, sasatot ka anak?
Kyle, alis diyan.
Ang pangkape na baka ako tayo
Yan, si Papa po ay, yan ay isa ring mason. Mason carpenter.
Baka tayo makita ng kamera!
<laughs> Baka makita ng ano?
makikita ko ng camera.
Hindi kayo nagsipasok ay kaya kayo na ito.
Kaya kaya nakikita.
Hmm. Kung kayo nagsipasok, di hindi kayo makikita. Ang balang ginagawa nila mga kamader ay pagkakalagay ng tatay ng hollow block, pinapalaman na ng Papa Apong.
Pa!
Hmm.
Saan ka? Pa! Saan ka? Abay, abay, abay,
Nagano ka dyan, anak? May trabaho sila dyan. Alis diyan. Baka ikimapalaman ng Papa Apong doon sa hollow block.
abay.
Nagano ka diyan? Naka-helmet ka pa. <laughs> Alis na, alis. Alis.
Mainit.
Alis ka dyan, anak. Huwag mahawakan yung pala. Alis. Doon kayo sa labas, ha? Lalakad doon. Para kang kuha na, engineer. Naka-helmet ka pa.
Ayan ang aming forman dito.
<laughs> Mag-ampurman. <laughs> Ano, por? Ayos ba ang trabaho, por? Ha? Good job. Lumapit ka muna, por, dito. Halika, halika. Kamusta ang trabaho ng iyong mga tauhan, por?
Ha?
Kamusta ang trabaho ng mga tauhan mo, por?
Na.
Ha?
Tapos na.
Tapos na ba ka nagagawa pa nga? <laughs> Tapos na. Tapos na agad na nagagawa pa. Oo.
Kilala ko natin ah.
Ha?
Yan.
Mahina checker to, mga por. Babali daw muna, por. Romel, anak, anak, wag niya. Alis, alis, alis. Huwag ka na magpala. Mais. Anak naman. Huwag makulit na lang.
Ano?
Huwag makulit, alis dyan. Doon ka sa mama.
Mainit kaya ako ng ganito.
Ah, mainit kaya ka naka-helmet. Maulan-ulan nga eh. Mainit bagang.
Ali.
Ayan mga kamader, naglalagay na po si Latatay sa si Papa Apong ng pagbubuhusan ng poste. Ang tawag sa ganito, Papa?
Forma.
Porma, ayan. <laughs> Puro malakang pala. Nalalagyan na po ng porma mga kamader. Time check po, ah, alas tres na ng hapon. Yan, magmimerinda na sila Papa. Nagbili po ako ng tinapay mga kamader. Oh, Papa, merienda na. Bumawi ka kanina at hindi ka nagulam ng bangus.
Oo.
Lanta ka mo naman tinapay ngayon. Wari ka naman hindi ka pinapanabangan diyan. <laughs>
Hey.
Ayan, nakalalapit ng mabuo ang bahay ni Kahapko, kamader.
Lapit-lapit na. Pag may ilang araw pa iyan, ay.
Bali, ang gagawin muna natin bukas, Papa, ay magbubuhos.
Abay, gagawa ng tabla.
Ah, ay kayo magpapower sa muna ng tablahan eh.
Oo.
Habang kuwan ay pinupurmahan ko yan ah.
Tablang ba ano yung tabla, Papa? Pang tungtungan.
Hindi, pang lagay pa ng
Pang purma din.
Ah, pang porma din.
O, kulang itong ating pamurma ah.
Oh, bali,
Mga gato na.
ipagpapower sa muna tayo ni Papa Apong ng pantabla, mga, ka, mga kamader. Mahaba ba tatay yung kahoy mo nung hinila doon?
Pang tung, tutungtungan pati hindi na.
tungtungan.
Gagawa tayo ng scaffolding bukas.
Scaffolding pa. So ayan mga kamader. Yan po muna ang ginagawa ni tatay.
Pa rin ako nakakaya. Ay buhay. Kuya Igas.
Nga si ate.
Andong.
Ate.
Tindahan.
<clears throat> Kailangan malambot kami.
Ano?
Ayan mga kamader. Malapit na mag alas kwatro ng hapon.
Ano ba ano?
Matatapos na naman ang maghapon nila Papa. Ayan, nagchat po sa akin yung aking utol uh, kapatid, nanganak na daw yung kanyang asawa. Buti na lahat nakaraos na.
Tingnan mo. Tingnan mo. one hundred thousand
Bali bukas mga kamader, magpa-power so tayo, magpa-power so kami ni Papa ng gagamitin tabla.
One, two, three.
Five.
Oh, nagpapaula si G C. Talagang.
Ten. Eleven. One. One. Fifty-two. Fifty-three. Forty-four. Forty-nine, forty-six, forty-nine, forty-nine.
It's like a shooting stars.
Naman iba.
I can go the distance.
Ito naman.
I will find my way. So ayan mga kamader, magandang hapon na. Uh, time check, alas kwatro na ng uh, four fifteen ng hapon. Uh, bali magpapasahod na ulit tayo. Tapos na uli ang maghapon nila tatay sa kanila Papa Apong. Bali po yung sa tatay, nakuha na yung five hundred kanina. Bali two hundred na lang po sa kanya ngayon. <laughs> Kaya po parang medyo tabla si tatay ngayon. Ay. <laughs> Oh.
Two.
Ayan yung sahod mo ng pangalawang araw po ni tatay ngayon. But saka dito po kay Papa Apong, Papa oh. Yung, yung pasok kay ano, alas diyes na kanina, di four hundred na lang sa iyo eh. Salamat Papa Apong. Ay bukas ako kay ipupawar mo nung ka na.
Salamat. Hmm.
Nung
Kumpletuhin mo na nga para bukas na lang ka bumawi.
Bukas na.
hmm.
Bukas na lang ho.
Oo nga, ibig sabihin, pagpawar mo ako ng gagamitin bukas diyan.
Mm-hmm.
So ayan mga kamater, ah, magandang hapon sa inyo at huwag niyo kalimutang mag-subscribe, mag-like, share, and pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong video. Yan, magandang hapon. Bye-bye.